Hello mga ka-life! Sa wakas, mag-i-unbox tayo ng binili natin sa Hyper Grand Hyper. Diba? Ayan. Kasi kailangan ko talaga to guys kasi sa sobrang init, minsan umabot ang init, lagpas pa sa 45 degrees sa sobrang init. Diyos ko, eh, wala akong aircon, wala rin akong LC sa taas, kaya sa awa ng Diyos nakabili na rin ako sa gustong gusto kong mabili. Kaya yan, bubuksan na natin guys yung binili natin sa Grand Hyper. Excited na akong gamitin kasi nga sobrang init. Pag natutulog ako, sobrang pawis ng buo kong mga damit. Tapos ako naman, hindi ako makakatulog ng maayos ilang araw na kasi nga sobrang init. Puro na ako tubig pagka bangon ko. Maya't maya ako gising tapos hindi pwedeng hindi ako magpapaypay. Diyos ko, Panginoon. Sa sobrang init. Kaya ngayon, buti na lang nakabili na rin ako. Nakalabas ako para makabili nito. Kaya di bale na medyo may kamahalan na rin para sa akin kasi alam niyo naman, bawat sentimo ng pera ko, eh, tinitipid-tipid ko. Eh, sa ngayon, kailangan na kailangan ko talaga. Kaya kahit medyo mahal siya, meron akong magamit. Kasi sa totoo lang talaga guys, wala akong aircon. Eh, ilang isa o dalawang buwan na ata ako nagtitiis sa sobrang init, no? Tapos panay na lang ako paypay, panay ako paypay. So, ayan na guys. Ayan, kung nakita niyo yung binili ko. Maliit lang siya, pero pwede na. Pagtiyagaan, di ba? Alam niyo naman. Oh. Okay, sinaksak natin. Sus, pagsaksak ay meron pa palang plastic yung saksakan niya. Eh, hindi ko naman nakita. Hindi ko napansin, kakamadali nga. Kasi nga, excited na nga ako makita, di ba? At excited ko nang gamitin yung ventilador ko. O, di ba? So, ayan, sasaksak na natin. Para mabuksan na natin at masubukan. O, di ba? Taray! Ayan na. Nakalanghap na ako ng hangin sa wakas. Ang sarap. Kaya lang, yun nga, sa sobrang init, yung hangin niya, mainit din. Pero